Muli na namang hinarang at binomba ng tubig ng mga barko ng China ang resupply boat ng Pilipinas na papunta sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Narito ang report. Kita sa video na ito mula sa Philippine Supply Vessel na Unaizah May four kung paano sila hinarang ng China Coast Guard Vessel B N two one five five one pasado alas sais kaninang umaga. Papunta ng Ayungin Shoal ang sasakyan ng Pilipinas para sa rotation and resupply mission nito sa mga sundalong Pinoy na nakadestino sa B R P Sierra Madre. Kapansin-pansin na ilang metro lang ang layo ng dalawang barko. Makalipas ang isang oras, nagsagawa naman ng reverse blocking maneuver ang sasakyan ng China sa Unaizah May. At makikita rin sa aerial video na muntik pang magbanggaan ng dalawang barko. Bandang alas otso, sinimula ng China Coast Guard na bombahan ng tubig ang sasakyan ng Pilipinas. Noong una, sinubukan pa itong iwasan ng Unaizah May. Pero makalipas ang dalawampung minuto, napuruhan na rin ito ng water cannon. Maya-maya pa, dalawang C C G vessels na ang nagtulungan para bombahin ng tubig ang sasakyan ng Pilipinas. Tumagal pa ito ng ilang minuto. Dahil sa patuloy na pambobomba ng tubig, nagkaroon ng mga matinding pinsala ang Unaizah May. Nagawang makalapit ng B R P Cabra ng Philippine Coast Guard sa resupply vessel para umalalay. Di nagtagal sa kabila ng panghaharas ng mga barko ng China, nailipat sa Rigid Hull Inflatable Boats o R H I Bs mula sa Unaizah May ang anim na tauhan ng Philippine Navy at ang mga inihahatid nilang supply. Kaya naman bago magtanghali, matagumpay na naihatid sa B R P Sierra Madre ang cargo. Samantala, sa gitna naman ng girian, nakapaglagay ng floating barriers ang Chinese Maritime Militia sa dagat sa tangkang pigilan ang pagpasok ng iba pang barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.